Ay, sa bandaron. Walang strike. Uy! Meron nga. Dito ka, men. Oops. Oops. Dito dito. Okay. Dito ka. Ano to? Ano to, guys? Medyo malaki din. Ano kaya to? Uy, kanuping, men. Laki. Bisa? Jumbo? Woohoo! Jumbo kanuping! <laughs> Ang laki, men! Woo! Ang laki mo! Oh! <laughs> Nice one! May mga kanuping pala dyan, bes. Woohoo! Ang bisa mo! Ang bisa mo, men! Nice, men! Ang bisa mo! Huh. First fish! Ang bisa ng lure natin, guys.